Pero anak mo, pulis yun.
Muna kayo mano ha.
Oo, dalawa. Hiwalay na, anal na. Paanal sila. Kaya babaero yung lalaki.
Ano yung asawa niya po?
Pulis. Ano siya, nag-duty sa mga ito, gubat-gubat.
Ano siya sa
Ano siya, alalay siya ni Mayor sa Maynila. Acuña.
Pero sa office lang siya.
Hindi, bodyguard siya ni Acuña.
Mismo paligid siya lagi.
Ha?
Paligid siya lagi ng mayor.
Oo. Acuña may hawak sa kanya. Maynila. Si Acuña mayor doon eh. Yun ang may hawak sa kanya. Bukod pa doon sa sahod niya. Malakas yun. Pag nahuhuli nga kami sa Maynila, ipapakita niya ng ID niya eh. Wala na akong salita-salita.
Ano apelyido?
Malakas yun. Nahuli nga kami dalawa eh. Natawa ako. Sabi, wala akong helmet. Nabaybay namin dyan. Eh, lagi may check dyan sa Ingles. Eh, pinireno bigla sabi ko, pinireno. Sabi ko, check eh, parang natanaw na kami. Diniretso niya. Sabi niya, dito po kayo, dito po kayo. Pinakita yung ID. Ma'am, pakipalakad mo na yung kasama mo. Pinalakad ako, naglakad ako pag gano'n. Kunyari ho, hindi niyo kasama yan. Lakad ako.